Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Nikki De Moura nagpasabog na. Panalo ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Grand International tayo ngayon. So kahapon nga, Diyos ko, nagdatingan na sa Vietnam ang mga pambato ng iba't ibang bansa sa Miss Grand International twenty twenty-three. This is it, <laughs> o, di ba? So nakakaloka. So isa nga sa mga pinagkaguluhan kahapon ang ating pambato na si Nikki De Moura na talaga namang masasabi ko ang bongga-bongga niya, ang grande-grande ng pasabog niya. So doon pa lang sa Pilipinas, ay nako, talagang nagpasabog na siya sa kanyang outfit na ang suot-suot niya ay Pilipina niya na ano, na floral, na talaga namang masasabi ko ang ganda ng styling. O, di ba? So medyo na-worry lang ako yesterday sa strategy game nila kasi ano, tawag dito, ang alis niya sa Pilipinas yesterday is four A M. So sa madaling salita, kung pupunta ka ng airport two hours ahead, so three, uh, two o'clock nasa airport ka na. So, ibig sabihin, wala siya masyadong tulog. O, di ba? Ang bongga. So, doon medyo na-worry ako kasi syempre, ang dating niya kasi sa Vietnam is one P M. Isipin mo, from four A M to one P M. So, ganun kalayo <laughs> yung, yung kanyang eksena, di ba? Na kung tutuusin, ang biyahe lang naman ng Vietnam from the Philippines is two hours or three hours na yata yung pinakamatagal. Kaya lang kasi siya pina-worry ako kasi risky ang ginawa ng team niya dito. Ibig sabihin, alam mo yon kasi syempre puyat ka, wala ka masyadong tulog, yung energy baka bumaba pagdating doon sa Vietnam. So, risky talaga. Sabi ko, nako, parang may mali sa strategy game kasi kung ako yon siguro mas maganda, aalis ako ng mga ano na, ng mga umaga na or mga nine o'clock, ten o'clock, tapos arrive ako doon ng mga one o'clock. Siguro wala silang makuhang ticket na direktan para, alam mo yun, mapadali yung biyahe. Kahit din kasi si Thailand, medyo parang nahirapan din sa biyahe niya. So, Medyo nag-alala ako doon kasi risky talaga. Pagdating mo doon na iba na yung mood mo, parang mahirap. Pero in fairness ha, in fairness sa pambato natin. So kahit parang feeling ko wala siyang masyadong tulog pagdating sa Vietnam, ay my God, grabe yung energy niya. Ang taas ng energy level niya. Talagang masabi ko, oh my God, pumapalo talaga ng bonggang-bongga. Diba? Nakita naman natin kung gaano siya ka-bubbly, yung smile niya, grabe, kaliwat kanan, yung kuha, yung interview. At hindi lang yon, sobrang nagpasabog siya ng Vietnamese suit na tradition ng Vietnam. Talaga namang sabi ko, yung traditional dress na yon ay winner. So, hindi ko naisip na ganun yung gagawin niya. So, maala Catriona Gray din ang eksena talaga neto ni Nikki De Moura. So, simula pala ng competition, pasabog na siya ng bonggang-bongga. So, doon, masasabi ko na panalo talaga eh si Nikki De Moura kasi parang kung iisipin mo, parang ang ganda ng strategy game niya. Pagla-, pagdating doon sa Vietnam, lahat ng kandidata suot-suot yung corona nila, 'di ba? So nakakorona sila at nakasash ng bansa nila. Pero si Nikki De Moura, iba ang eksena, naka-gold na hat ng Vietnam, <laughs> o, di ba? At talaga naman yung kanyang suot ay binalot siya ng bonggang-bongga. Ayun, maganda yon kasi syempre strategy game niya yon. Yung parang wag muna tayo magpakita ng kaseksihan. Mamaya na yan. Tapos plus, nagpasample siya ng pasarela. Sa kanyang pasarela, natuwa ako kasi sobrang, alam mo yon, palong-palo. And nakita naman natin na humahampas talaga yung hips niya ng bonggang-bongga. I like her. So, yun. So, yung energy level na ipinakita niya, yung pag-arrive niya sa Vietnam, sobrang panalo. Kasi yun talaga yung ikina-worry ko na sabi ko, nako, baka mag-risky sila dito kasi syempre puyat. Alam nyo kasi, pag puyat kasi yung tao, medyo, alam mo yun, nag-iiba yung mood mo. Pero siya, no. So, maganda yung ipinakita niya. So, in fairness naman sa kanya, ramdam ko yung pagod, pero alam mo yun, nako-cover talaga ng smile niya. Tapos yung eyes niya talagang winner, yung makeup. Kumbaga, pag tinignan mo siya, maliit lang si Nikki De Moura ha, pero pag tinignan mo siya, para ang laking tao. Gusto ko rin yung banat yung buhok niya pagpunta niya doon, yung hindi pa siya nagpapakita ng mga eksena. Hindi ko lang alam kung paano niya <laughs> gagawin yun. Pero tignan natin kung gaano kadami yung styling na ipapakita dito ni Nikki De Moura. Kasi napaka-importante kasi ng styling talaga sa Miss Grand. Yung everyday look mo dapat naiiba. And plus, nandoon talaga yung pasabog talaga yung performance level mo. Parang feeling ko pinaghandaan niya talaga ng bonggang-bongga at well-prepared itong si Nikki De Moura dito sa competition ng Miss Grand International. O, di ba? So, May nagtatanong, tama ba na hindi sinuot ni Nikki yung corona ng Miss Grand Philippines pagdating niya doon sa Vietnam at iba ang suot niya? To be honest, ako okay yon. Kasi strategy game yon na maiba ka sa, sa mga kandidata. Yung parang may makita sa'yo na kakaiba. Kasi kapag sinuot mo din yung corona mo, so wala nang something new sa'yo. So imaginein mo, ikaw lang ang hindi nagsuot ng corona. So lahat sila nakakorona. O, di ba? And then pagdating mo doon, umeksena ka ng ganon, eh talagang papalakpakan ka kasi may ibang nakita sa'yo, ang bongga. Tapos plus hinag mo talaga yung, yung, yung traditional ng culture talaga na meron itong Vietnam. Yung traditional dress nila, isa yun sa pagrespeto doon sa, sa kultura na meron ang Vietnam. So magandang halimbawa yon na talagang masasabi natin na oh, dito panalo talaga si Nikki kasi binigyan mo ng halaga yung traditional dress or yung culture ng, ng bansa ng Vietnam. O, di ba? So, isa pang pasabog niya talaga na sorpresa yon. Kung titignan mo ang lalim nun. And then, plus, nandoon na napaka-elegante ng dating niya. At nakita mo talaga na parang ready to fight talaga itong si Nikki De Moura. O, di ba? So, yon. So, meron din ako nakitang picture na kasabayan niya or nagtumabi siya sa mga Latinas. So, ako para sa akin, yung picture na to, masasabi ko na alam kong pagod na si Nikki dito eh. But, lumutang yung beauty na meron siya. Ang kasabay niya sa picture na to ay si Miss Cuba, Paraguay, Mexico, Brazil. Dito sa photos na to, sa totoo lang, si Paraguay lang yung look younger. So, kung maliit si Nikki De Moura, mas maliit pala tong si Paraguay. And then, yung mga katabi niya, nagmukhang tiyahin niya. <laughs> Sa totoo lang, talagang lumutang yung beauty. Parang ang feeling ko, siya na yung panalo dito, <laughs> di ba? So, marunong siya humarap sa camera and then, alam niya na kung paano sasabay talaga yung beauty niya. In fairness sa kanya. Ang baon talaga ni Nikki De Moura dito sa competition, yung pagiging look younger niya and beautiful face plus yung kanyang consistent smile na talagang one hundred percent. Naalala ko tuloy si Megan Young na sinabi sa kanya ng kanyang organization na just keep smiling lang. Give the big smile. Kaya naman si, si Megan, yung ngiti niya talaga lumulutang tapos lumalabas talaga yung ganda. O, di ba? So, yun yung nakita ko kahapon. Talagang sabi ko si Nikki, oh my God, malaki ang tsansa talaga sa competition na to. So, may uuwi ba ni Nikki ang corona ng Golden Crown sa ating bansa? Alam nyo guys, yes, malaki yung tsansa niya na may uwi yung corona. And then, masasabi ko na parang feeling ko prepared siya. Kaya lang kasi mahaba ang competition sa twenty-five days competition. So, sana lang talaga na prepared siya kasi parang feeling ko ang lahat ng kandidata ay Talagang ingrande ang eksena. Kung papansinin mo, lahat sila sumasabay, pasabog, di ba? So mag-ingat lang siya sa mga kalaban niya. But feeling ko kung ano yung baon na meron siya, talagang pasabog. Kasi kahapon nga sino ba makakaisip. Kaya lang kasi may mga nakasabay siya na nagganon din, nag-traditional dress din ng Vietnam. Ah, katulad ni Myanmar. Si Myanmar, eksena din. At hindi ko alam kung nga-agree kayo ha, si Myanmar maganda ang peg, maganda ang pace, at lumalaban, maganda ang katawan, matangkad, plus malakas ang hatak sa social media kasi ang daming bumoboto sa kanya. And then, nandyan din si Indonesia na medyo parang, alam mo yon, nakikipagsabayan din talaga at parang feeling ko hindi rin magpapahuli ng buhay. At sino pa ba? Ah, kam-, ah, Thailand. Si Thailand, nako, eksena din si Thailand. Iba din talaga ang dating ni Thailand ngayon. Medyo parang palaban din sa competition na to. Ang mga Asia talaga, sabi ko, antindi. Si Vietnam, si Vietnam kahit hindi naman siya babiyahe, ay kala mo <laughs> umeksena din kahapon at rumampa din sa airport ng bonggang-bongga. So yung mga kandidata ng Asia, parang feeling ko talagang sobrang paandar sila, sobrang palaban, at lalo na yung mga Myanmar, Cambodia, and Thailand, Vietnam, parang alam talaga nila yung galawang Miss Grand. Pero kung beauty ang pag-uusapan, syempre, sobrang parang feeling ko, nararamdaman ko nandoon yung insecure talaga nila kay, kay Philippines kasi real beautiful naman talaga, di ba? Yung beauty ni Nikki De Moura, hindi nakakasawang tignan. Plus, nandoon na meron siyang ino-offer na iba't ibang klase ng itsura niya. So, doon panalo talaga si Nikki. Feeling ko doon sila kakabugin ni Nikki. Yung, yung lagi kasing si Nikki, minsan napapasopresa tayo sa sa styling niya eh. Sana magamit niya dito yan sa Miss Grand. Ayun yung aabangan ko sa kanya na mailabas niya talaga yung styling na hinahanap ng Miss Grand at pasabog, di ba? So, ang ka-roommate niya dito ay si Miss Cuba na akala ko sobrang ganda. <laughs> Kasi yung mga photos ni Miss Cuba sobrang ganda at nakita ko kanina na hindi naman pala ganun kagandahan. Parang feeling ko kayang kabugin ni Nikki. And magkakaroon na sila ng mga activity. Ayun yung aabangan natin ng bongga-bongga. So, ano pa ba yung concern natin kay Nikki? Ang concern ko lang kay Nikki, sana ma-enjoy niya talaga yung pageant at huwag siyang magkasakit kasi mahaba yung competition eh. So, huwag ka muna magpasabog na magpasabog. Yung parang gusto ko, sana meron siyang ano, prepared talaga ng pasabog. Yung parang day by day, nagpapaandar ka, pero pagdating sa dulo, ayun na, yung meron kang isang bonggang malaking ingranding pasabog na maloloka. Sinabi naman niya sa interview niya na she well prepared sa competition at magtiwala tayo sa kanya kasi yun talaga yung kailangan. Kung tinatanong mo, may uuwi ba ni Nikki ang corona? Magtiwala tayo kay Nikki. At huwag nating isipin na ang Miss Grand ay nako, dadayain tayo o sasayangin yung kandidata natin. Just enjoy the pageant para alam mo yon. Kasi kung maganda din yung pananaw mo sa pageant, at least maganda din yung resulta, di ba? Kung lagi mo kasing iisipin, nako, dadayain tayo dyan, nako, mandaraya yan. Eh di parang ang ending, <laughs> talagang doon tayo mapupunta. Kasi nga, di ba, sabi gano'n, kung ano yung ina-absorb mo, yun ang magiging resulta. So, just, ano, trust. Trust not to the Miss Grand International, to our candidates, and support our candidates. Kung wala kang tiwala doon sa organization, bakit hindi ka magbigay ng kahit konti na tiwala na baka naman eto na, di ba? So, just keep going. Huwag mawawala yung hope mo kasi I believe na darating tayo sa momentong yon kasi wala siyang magagawa kapag dumating yung momentong yon, wala siyang magagawa kundi ipanalo ang Philippines. And maybe this is a year, di ba? This is our year, di ba? So, yon. So, sana lang uh, bumoto tayo kay Nikki De Moura doon sa mga activity na gagawin ng Miss Grand. Magbayanihan tayo, makipagsabayan tayo. Kahit sabihin pa natin, ay nako, mahu- nahuhuli tayo. But at least, maiparamdam natin sa kandidata natin yung suporta ng buong Pilipinas sa kanya. Kung ano yung ginawa natin doon sa sa supranational, kung ano yung ginawa natin sa ibang pageant, gawin natin para kay Nikki. Kasi si Nikki kasi lumalaban siya ng bonggang-bongga. So, bakit hindi natin siya samahan sa laban niya? Kasi syempre, kapag sinasamahan natin siya sa laban niya, mas may inspired siyang lumaban ng todo-todo para sa ating bansa. Di ba? So, yon. Kaya ano pa guys ang hinihintay ninyo? Vote na. <laughs> Charot. So, yon. So, wala namang bayad. Huwag niyong ipagdamot yung vote, yung vote ninyo kasi wala namang bayad. Just click and like and share. Di ba? So, ano bang mahirap doon? Gawin mo to hindi para sa Miss Grand. Gawin mo to para sa kandidata natin at para bilang Pilipino na sumusuporta sa kandidata na lumalaban. So, matalo manalo, At least, ginawa natin yung best natin. At ang pinakamagaling at pinakamaganda sa atin lahat, bumoboto tayo ng hindi binabayaran. Di ba? So, yon. Kaya guys, ano pa guys ang hinihintay ninyo? Vote na! <laughs> Di ba? So, yon. So, syempre, isang magandang laban to para kay Nikki at ipanalo natin si Nikki sa competition ng Miss Grand International. At magkaisa tayo. Guys, last na to. <laughs> Charot. So, yan. <laughs> Ayan na naman eh, no? Last na to. Hindi, kasi di ba, kawawa naman kasi si Nikki kung hindi tayo tutulong sa kanya. Kaya ibigay na natin yung best natin. Pero ikaw ang tatanungin ko, na-impress ka ba sa mga pasabog ni Nikki yesterday? At ano guys ang nakita mo? Natuwa ka ba? Naramdaman mo ba na si Nikki ay talagang isa sa mga strongest candidates dito sa Miss Grand International ngayon taon na to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon! So guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!